Lalong naging makulay at masigla ang buhay ni Mami Sarah ngayon. Marami itong random moments kasama ang mga taong nagmamahal sa kanya. Ito yung masasabi nating mga palagi niya, maliban kay Baby Amara. Sa ganitong buwan din nakita natin ang mga kumares na kasama ni Mami Sarah nung nagsimula na ang PVL at hanggang ngayon ay magkakasama pa rin sila at never silang umalis. At huwag din natin kalimutan ang grupo ni na Mami A o Team Patatas na hindi din bumitaw at palaging nakaalalay kina Mami Sarah. At sa latest update ni Sarah G ay kasama niyang nagbanding ang Team Patatas kasama si Lomi at Baby Amara sa isang resort sa Batangas. Cute na cute din nating nakita na ma-experience ni Baby Amara ang mag-bonfire at nag-e-enjoy itong magluto ng marshmallow. Masasabi nating isa ito sa mga dahilan kung bakit pinili ni Mami Sarah na manatili dito sa Pilipinas. Nandito ang totoong kaligayahan niya kasama ang pamilya at mga kaibigan. Hindi na siya naghahangad ng sobra-sobra. Makasama ang pamilya at mga kaibigan ay okay na sa kanya. At sa tingin ko ay tama ang desisyon ni Sarah G dahil sa loob ng isang taon ay marami na tayong nakitang road trip, staycation, family outing at may international travel pa.